Salamat po. Ayan, please support Stone Tall. Stone Tall. Yan, tita, thank you, thank you, thank you, thank you po. Tita, baka pwede yung makausap si tita.
Kini, darada.
Kumusta po kayo?
Ah, mabuti naman ho.
Sumakit po yung puso ko, tita, sa ano, kalagayan no, ng mga pamangkin niyo pala sila.
Opo.
Saan kayo? Malayo po ba kayo dito?
Ay, dito lang doon. Yung lang sa kapatid nila, kinuha ko na eh.
Yung isa pong kapatid.
Yung pinadodoktor namin.
Ah, buwan-buwan.
Buwan-buwan.
Tita, ang pangalan pala, sorry.
Ah, Carlota Abena.
Nga po, ilan taon na po kayo?
73.
Sorry po sa maagang pagkawala po nung kapatid niyo tsaka yung ano niyo. Pero anong, ano, tita, ba't ganito si Jericho, si ano pangalan?
Eric.
Oh, Enrico, si ate, yung magkakapatid, ba't kaya na ganyan?
Ewan ko po, ewan ko.
Si Kuya Enrico po muna, na paano po kaya, ano kayang, ano, na-drugs po ba siya?
Ay, hindi naman ho sila na-drug. Dito lang sila eh.
Ah.
Nag-aral yun dyan, tsaka sa San Miguel. Eh, yung nagkataon yung nanay, yung tatay na namatay, tapos yung nanay niya nagkasakit sa breast cancer.
Mm. Mm.
Eh, siyempre din yun eh, ewan, di, medyo ano na rin, yung ganyan na rin, yung hindi makakapagtrabaho, laging kasama ng mga naglalakad, siguro yun ang ano na lang niya.
Mm. Ah. Mm.
Eh, yung mga bata naman niya, baka na ano ang isip nila, yung naturete.
Ah.
Dahil
Dala po kaya nung paano po ba pagkawala ng mga magulang?
kasi yung bukid nila na sinangla ng nanay.
Ah.
Sabi namin, paano pa kayo niyan? Sinangla niyo yung bukid niyo.
Mm.
Wala na nga kayo ng trabaho. Ibig ko sabihin, sinangla kasi sa iba. Ibig ko sabihin, sa mga kapatid ko, ano, ibig sabihin, kaya ganun, yung alimbawa sinangla, ang makakapagbukid sila.
Mm.
Then meron silang pinagkukuhanan.
Ah.
Eh sa iba nila sinangla, eh mabuti kung kukuhanin silang bukid noon.
Mm.
Yun ang ano ko sa kanila, sa yung nanay nila.
Mm.
Ayaw makipag-cooperate sa aming mga hipag niya.
Mm.
Sa iba siya umaano. But hindi ko naman inaano ibang tao.
Mm.
Eh, oo, ibang tao. Hindi ba tutulungan ka lang sa ganun-ganon? Pero pagdating sa actual na, halimbawa, kailangan mo, di ba?
Ah. Mm.
O, sa lakad, pwede kang tulungan.
Mm.
De, medyo maganda ang buhay nila noon eh. Eh kaso, nung, <laughs> eh, yung mga kapatid ko naman nung nagano na, pinag-ati-ati na namin.
Mm.
Ayun. Eh, yan, yung mga batang yan, eh, ko, dala siguro namumroblema rin. Yan, kaya nagkaganon siya.
Ah. Si ate, kailan pa ho siya ganyan?
Ay, si ano, Crystal. Hindi mo masabihan, nagagalit. Ako lagi kong pinapangaralan niya.
Mm.
Sabi ko, Crystal, maglinis ka sa inyo.
Mm.
Para magandang tingnan. Hindi lang kami. Ay, wag mo daw pinakikialaman ko.
Mm. Ah.
Yun. Kasama niya lagi yung asawa ko. Ay, wala pala ngayon, kaya nandyan siya.
Mm. Ay.
Pero ako talagang gusto kong ipagamot yan.
Mm.
Kasi, pag pinapagamot ko yan, mahirap sumama.
Mm.
Hindi namin masama. Nung minsan pinagamot ko na nga doon sa ano yan, doon sa San Fernando, sa JPL ba yan?
Yung isa po, nasan po yun? Yung pong...
Yung nasa akin?
Anan, pwede mo makita.
Nandun sa bahay.
Ah, yung pong tatlo po kasi yung ano, pwede mo makita yung isa.
JPL.
Tawagin mo na lang kaya ano, si Alexis. Tawagin mo na lang. Patatawag na lang po.
Ah.
Oh, papuntahin mo rito, sabihin mo ano lang.
Kayo tita, kayo pong matanong, ano po yung maitutulong ko kaya sa kanila?
Eh, pero ako po gusto ko mapagamot talaga siya.
Ah.
Kasi yung bata pa naman eh, marami pang pagkakataon.
Ah.
Yun ang gusto ko. Kasi pag ako nag-aano, hindi ko masamang kusa.
Mm.
Masasaktan pa doon sa kapatid niya. Pero
Ah, si Kuya Enrico po.
oo, gusto kong mapag...
Pero ba't si ano po, yung babae hindi niyo pinapacheck?
Minsan nga inaano ng asawa ko yan. Ah, Crystal, eh, sumama ka doon pa, magpaano tayo.
Ah.
Ayaw.
Okay lang po kausapin niyo, tita. Tara po, dito. Tita, okay lang para maliwanag yung ano po. Kasi ang dilim, ate.
Buksan mo nga yung bintana mo.
Para pumasok yung hangin.
Hindi, tutulungan kayo nito. Masalamat kayo. Naku, tinutulungan na nga kayo.
Ate Chris. Ah, ito, si tita.
Yes po.
Kumusta po kayo? Bless po ako.
Oh, bless. Oh, nag-bless ka ba? Eh, sabi ko, inaaralan ko na yan kasi, oh, go.
Ah. Tita, napakaganda ni tita. Tita, pwedeng makahingi ng oras yung mga ano lang.
Nahiya ako.
Sige po, tita.
Doon kayo.
Ay, sorry. Wala ginagawa pala siya. <laughs> Si Tita Seni.
Senny! Yeah.
Napakaganda ni Tita Seni. Tita, kapatid po kayo ni...
Bill, yung tatay nila.
Ah, opo.
Mm.
Baka kayo po, ito siguro si Tita yung makakapag-ano sa akin. Paano po nagsimula lahat?
Hindi ko, ano kasi siyempre, hindi naman siguro sila masyadong nagligawan, ano, nung mga panahon na yon.
Mm. Ah.
During that time kasi, pag ginabi ka lang, hindi ka na uuwi. Parang ganun, nanood na sine. Kasi alam kung ano ganun.
Mm.
O di pinakasal, hindi siguro sila magka, ano, mag-jive.
Ah.
Ano, ganun. Siguro, yung kapatid ko during that time, di ba, nag-aral naman yun eh.
Ah.
Ano, marine engineering, tinapos naman niya eh.
Mm.
Kaso na ano naman siya dito, siguro inaano siya maging Ang ano kasi siya, hindi, parang na-spoiled din siya kasi during our younger years, siya lang yung may laruan, siya lang yung may ano sa amin, yung sa'yo lahat siya, pag ano mo. Yung natanim sa kanya na gano'n.
Ah. Mm.
Eh, kami naman, nung siya naman yung umahawak nito, wala kaming, wag lang isasanla. Siyempre, aanin kami. Yung nangyari, nung namatay na siya, hindi sila magkasundo siguro.
Ah.
Eh, sabi nga ni Crystal, gano'n, di ba? Na ano ko rin yan na.
Mm.
Eh, kasi pag gano'n, hindi naman sila naglilinis kasi talaga eh. Kasi pag umuwi ako noon, may sawa na rin ako noon. Ba't hindi kayo naglilinis? Kaya ako maglilinis noon.
Ah.
Siyempre, palagi na lang bang gano'n.
Mm. Bale tita, ilan po kayo magkakapatid?
Walo.
Walo.
Kami.
Ah, ang dami ho pala.
Kami ha. Oo.
Pangilan pong ano, kapatid niyo po si tatay?
Bunso yan eh.
Ah.
Kaya very spoiled dun sa mga ano.
Mm.
Noon. Tapos, ewan ko bakit nagkaganon. Sabi ko nga sa kanya, sabi ko, di, sumakay ka ng barko pagka ano, kaysa naman ganyan. Eh, siyempre, inano niya na yung lupa.
Mm.
So, sa kanya, eh, sabi, pagka lalaki ka, bunso ka pa, eh, lahat siya.
Mm.
Parang tinanim niya sa kanya, kaya nung, pero, ganun pa man. Kaya nga nag-usap kami nung malapit na siyang, ano, kasi kako, ikaw, nilalayo mo yung sarili mo sa amin, nilalayo mo yung bata.
Mm.
Hindi mo man lang pinakiano sa amin yung mga anak mo. Di ba kako pagka umuwi kami, pumupunta ako sa inyo, wala lang.
Mm.
Pag nandito ka, eh, dahil wala akong pulong. Ilong, di ba sabi pa niya, panggo-panggo.
Ah.
Ganon-ganon ang ano niya, ganon lang siya.
Ah. Apo, tita, gusto ko munang magpasalamat pala sa inyo sa pagbigay niyo ng oras. Kasi sabi ko kay Tito kahapon, kay Lolo po, sabi ko, punta ako si Kuya Jano para hingin ko yung oras niya, makabanding yung mga kapatid. Pero sabi ni Lola, ay tita, ni Lola Carlota, oh, sige, tawagan ko na lang para sila na lang ang punta, tsaka si tita nila. And kaya po ako nag-thank you po ng marami sa pagbigay niyo ng oras.
Mm-hmm. Pero ako talagang matagal ko nang na sana may taong, hindi kami.
Mm.
Kasi, siyempre kami hindi na nila, ano, yung ibang tao na talagang na mag-aano sa kanila na ganitong buhay. Kasi during the time naman talaga kami rin, hindi naman masyadong, kasi siyempre nung nag-aaral kami magluto ka maaga. Kung gusto mo mag-aral, gusto mo mag-aral eh.
Mm.
May halos, siyempre binubuli ka rin kasi hindi naman maganda yung suot mo dahil ang layo ng bahay, di ba?
Ah.
Wala ngang sinelas. No, panahon na yun, gusto mo lang talaga mag-aral.
Mm.
Kasi siyempre, siyempre dito naman nanay ko, may sakit ang tatay ko nun, siya yung lahat sa bahay. Tsaka si Kuyang Taba. Ganun din naman, tahimik nga kasi, tahimik yung mga kapatid kong lalaki, hindi sila nagiinom.
Mm. Mm.
Kaya kami, hindi sanay talaga sa <laughs> bagay.
Ah.
Yan, parte ng ano yun.
At tita, gusto ko lang pong itanong, si Kuya Jano po, kailan niyo po siya kinuha dito?
4 years, 4 years. Hindi man dito, hindi man dito yung ano eh, doon sa Pasig yun eh.
Ah, bali, 4 years na. Ayun, 5 years.
Pa 5 years na, gano'n.
So po, tita, sobrang thank you po ha. Sa ano po, pag bigay niyo ng magandang bukas kay Kuya Jano. Kasi sabi niya nga kanina, para pag nakatapos, siya po ang tutulong sa mga kapatid.
Sabi ko nga, para maiba man dyan, no, pagbigay, mahusay naman yan pag inayos mo. Pati pagtatrabaho, pag tinuruan, kaya lang tuturuan mo talaga. Paulit-ulit din.
Tama po. Kasi ano po naman eh, kahit sino naman tayo, kahit tayo naman din po eh, ano pa rin.
Mahusay siyang pagka inano mo, mahusay siyang magtrabaho.
Mm,
Maano naman yung bata.
okay.
Ayos naman siya.
May bisita.
Hindi, babayaran ko na lang yung araw mo.
Oh, hindi. Ano ha?
Okay.
600. May sukli pa.
Ano?
Eh, di ba 500?
Ang upa sa kwarto, 1,000 isang gabi. Libre kain, libre. <laughs>
Dadagdagan. Hindi ba dadagdagan ng 100?
Yo!
Yung minimum. Ang ganda nitong kulay, oh. Sombrero.
Ano masasabi mo hotel mo sa pamangkin natin?
Sino?
Ay, sino pa? Ito siya.
Ah,
Oo.
Meron pa bang ibang pamangkin?
maganda, mabait.
Ah, kita mo na. Oh, marami
Pasyo, nilunod
Oh, nandun na
nagsasabi.
masyado.
lahat.
Hmm.
Basta mabait, nandun na lahat.
Oo.
Makatao, maka-Diyos, maka ano, ayan.
Ay, yun naman si Tito.
Pagka mabait, package deal na yung basta sinabing mabait.
Ito. Ang ano? Kasi singko ko.
Speechless po ako. Wala po akong masabi, guys.
Wala kang masabi.
<laughs>
<laughs> Talagang kayo na ba ni Brian?
Ano?
Ay, sorry, darling. Mabuti hindi ka nauntog dyan.
Muntik ko na nga malunok yung baso. Akala ko ako lang yung nagsasabi.
Ay, si Tita. Akala ko si Tito lang yung ano, bigla si Tita.
Oo, akala ko ako lang yung nagsasabi na kayo na ni Brian. Ganun.
Ganun po pala. Mabuti hindi ka na.
<laughs>
Kung hindi, nasubsob ka na talaga.
Ah, ba't ka naman nagugulat, sis, pag tinatanong ka gano'n?
Nasubsob.
Ba't ka nagugulat?
Nakakagulat, syempre.
Ah,
Si Tito.
palagay ko baka totoo na rin.
<laughs>
May dala minudo.
Wow, naka-bench ka pa ha.
Kumain ka.
Ay, busog pa ako. Ay,
Mamaya malaglag na electric pang ka ano mo rin. Sino nagluto nito, sis?
Si Tek Janet po.
Sis Janet?
Mm-mm.
Sarap po.
Menudo.
Mahusay siyang magluto.
Madami pa po doon. So, sa... Pasok kay pasok. Yan, o, diba?
Wow, ganda! Talagang doon na Ryan.
Talagang doon si Check po natin. Palalabasin ko muna yung dalawa.